Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update tayo ngayon sa nagaganap na P B A draft. So sa mga nag-aabang dyan kay uh, John Amores, uh, na-draft na nga po itong si John Amores. Marami nagsasabi na hindi siya makakapasok sa N B A, mer ay sa P B A, meron bang susugal na team sa kanya dahil nga dun sa record niya uh, sa collegiate. Okay, pero uh, good news sa mga fans si John Amores, sobrang daming nag-abang sa kanya ngayon. Uh, kasama niya si uh, Kyt Jimenez mga bay, no? Dalawa sila sa mga players na inaabangan ng madadraft ngayong P B A uh, Season forty-eight draft. And napick nga siya ng Northport mga bay sa fifth round. Okay. Uh, fifth pick siya ng uh, fifth round sa P B A draft at si Coach uh, Pido mismo yung uh, nag-announce sa kanya or sumelect sa kanya na makuha sa Northport. So sobrang uh, saya ni Amores mga bay, ano? Marami ang uh, akala ko hindi na talaga mapipick si Amores. Okay, pero sa mga nag-aabang kay Kyt Jimenez, sad news, uh, mukhang uh, walang gustong sumiga, sumugal dito kay Kyt Jimenez mga bay, ano? Hindi pa siya napipick. Pero siguro sana makuha siya later. Hindi ko lang sigurado kung uh, ilang rounds yung draft ngayon mga bay, ano? Kasi sobrang dami ng applicants. I think in-extend nila yung mga drafts ngayon. So I think may chance pa si Kyt Jimenez na makuha. Kasi kung nakuha si Amores, siguradong makukuha si Kyt Jimenez. So yun lang yung update natin mga bay. Maraming salamat sa panonood.